Ang Phantom Siita ay isang bagong Japanese girl group na may konseptong retro horror. Pinamunuan ng singer-songwriter na si Ado, ang Phantom Siita ay nagdebut noong Hunyo dalawampu't anim, dalawang libo at dalawampu't apat, kasama ang kanilang single na Otomodachi, at inilunsad ang kanilang unang album na Shoujo no Hi no Omoide noong Oktubre tatlumpu, dalawang libo at dalawampu't apat. Binubuo ang grupo ng mga miyembrong sina Mona, Miu, Rinka, Hisui at Moka. Kilalanin ang Phantom Siita. Phantom Siita. Ang Phantom Siita ay isang girl group na may konseptong retro horror. Nagdebut sila noong dalawang libo at dalawampu't apat at aktibo sa paglabas ng mga kanta, paggawa ng music videos, pag-perform sa E, at marami pa. Retro horror, ayon sa Phantom Siita, ang konsepto ng retro horror ay hindi lamang tungkol sa mga multo o halimaw. Ipinaliwanag ni Mona ang madilim na bahagi ng tao na makikita mo sa kanilang nostalgia at kagandahan. Ito ang pakiramdam ng kilabot na dumadaloy sa iyong gulugod. Ito ang tinatawag naming retro horror. Ang aming retro na aspeto ay inspirasyon mula sa mga idolo noong panahon ng Showa era. Nostalgic ngunit bago, iyan ang nais naming ipahayag. Genre, idinagdag ni Hisui, ang konsepto ng retro horror ay napaka-unique at bago, at ang aming musika ay kakaiba rin para sa mga Japanese idol groups. Kaya kapag narinig ng mga tao ang pangalan na Phantom Siita, gusto kong isipin nila kami bilang isang genre na naiiba. Iyan ang nais kong maabot sa konsepto ng retro horror. Mga miyembro Mona, si Mona ay ipinanganak noong Setyembre labimpito, dalawang libo at pito, at inilalarawan ang sarili bilang isang cute na tao sa kabuuan. Miu, si Miu ay ipinanganak noong Nobyembre labimpito, dalawang libo at apat, at iniisip niyang isa siyang carefree na tao. Rinka, si Rinka ay ipinanganak noong Mayo siyam, dalawang libo at pito, at tinitingnan ang sarili bilang isang malakas at masiglang miyembro. Hisui, si Hisui ay ipinanganak noong Mayo isa, dalawang libo at tatlo, at sinasabing may malakas siyang yin o feminine energy. Moka, si Moka ay ipinanganak noong Oktubre dalawampu, dalawang libo at anim, at madalas na nakikita bilang isang masipag na miyembro. Phantom Siita sa Pilipinas, panoorin ang Phantom Siita na magpe-perform sa Samsung Hall, Dan Aura sa Enero labingwalo.